Hello mga ka-super, katindera, kanegosyo, kasari. Natutuwa lang ako sa Ultra Mega dito sa amin kasi dito sa amin yung Ultra Mega is dalawa. So hindi ko lang alam kung merong ba sa ibang lugar o sa ibang kasari ko na Ultra Mega. Kasi pagdating sa uh, pa-promo, si Ultra Mega madalas yan mag-promo. So kagaya na lang itong Ariel. Ayan. Kasi itong mga to, pinabili ko ito sa anak ko kahapon, sa bunso kong anak, bago uh, pag-uwi niya sa school, sabi ko daan na siya kay Ultra Mega. Tumingin siya, baka kako na may naka-promo na Ariel. So, ito, sa pagdating sa Ariel, ang mas fast moving talaga sa akin sa Ariel is yung Sunrise Fresh. So, dahil nga hindi raw naka buy six get one free si Sunrise Fresh, kaya ito na lang. So, minsan din naman ito, binibili rin naman sa akin to, palitan sila, pero mas fast moving talaga sa akin si Sunrise Fresh. Ang kagandahan pa nito, mas mura siya dun sa suki ko na grocery. Kasi si Ariel, um, dun sa suki ko ng grocery is eighty-one ang isang tie. Pag naka buy six get one free din siya, same price lang, eighty-one pesos din. So ito, seventy-eight point six five. So almost three pesos din ang nat- natipid natin sa isang tie kay Ariel. Compare mo dun sa suki natin na grocery. So nagpabili ako sa anak ko nito ng five pieces yata. So tama, five pieces na ganito, five tie. So wala siyang nabili ng green kasi hindi nga daw naka-promo. Plus itong sulit naman na sotanghon, ultra sulit sotanghon, five eighty-five sa kanila. So ten pieces ang pinabili ko nito. So yun lang ang aking pinabili sa anak ko kahapon kasi yan lang din naman ang kailangan ko rin. Itong kadalasan kasi itong Ariel talaga. Yan ang number one na fast moving sa mga uh, powder soap ko. Plus ito kahapon din, pinabili ko rin sa bunso ko, doon naman sa grocery sa palengke, doon kay Amor. Yung Amor na madalas na magkaroon ng pa-free si Chesterfield ng Kopiko Brown or Kopiko Black. So, limang piraso lang ito. Plus, ito rin, pinabili ko rin ito doon, isang tie na Nescafe Original. So, yung mga yan is, ngayon pa lang natin sila i-display. Alam naman natin mga ka-super kasari na pagdating talaga sa mga paninda, mas hinahanap natin yung talagang kung saan tayo mas makakamura, kung saan tayo magkakaroon ng dagdag kita. Kaya, uh, pagdating sa Ariel, na-discover ko na, doon na ako bibili kay Ultra Mega kasi mas mura sila doon ng almost three pesos ang isang tie. So, yun lang mga ka-super. More blessing at more benta po sa ating lahat. Thank you for watching!